Submit your meter readings. How to read your meter. Ito yung sa gas. Ayan, no. And sa electricity ay ito. Bills, bills, bills. Hello guys, Bimbo Cornejo Vlogs here. So today guys, ang ating vlog ay ang paborito ng lahat, ang monthly bills. Pagbabayad ng mga iba't ibang klase ng bills. So electric bill kami dito, gas bill, water bills, yun ang tatlong binabayaran namin monthly. Pero guys, iba dito sa UK. Bali, ikaw na nga yung magbabayad ng bills, yung consumer pa rin ang inuutosan nilang magbasa ng meter readings like ng electric bills, gas bills, tsaka yung water bills nga. So, wala na dito yung mga staff na monthly na pumupunta sa bahay-bahay para basahin yung na-consume mo. So, normally may marireceive kang email or text na sinasabihan sa iyo na please submit your meter reading. So ngayon, tingnan natin guys kung ano yung meter reading ng ating electric. Ayan o, medyo delikado pa nga eh. Danger, 400 volts. So, dito yung atin. Ayan o. Sabi nila press 6. Yeah. A standing charge. Active price. Ito yung ating meter reading this month. Info registered 00315 kilowatts. So yan guys. Bali, naka-smart meter na tayo. And ito yung sa ating kapitbahay. Hindi pa smart read meter. So, smart meter guys, ang sabi nila, pwede nang malaman nila yung na-consume mo monthly. Pwede mo nang hindi siya i-submit, na makikita na nila yan kasi nga daw smart meter. Pero ina-advise pa rin nila na mas maganda ikaw yung mag-submit para talagang accurate. Kasi minsan daw may mga technical issue. So yun nga, minsan busy ka na, may istorbo ka pa, ikaw pa magsasubmit. At ito naman yung sa tubig. Yan ang sa tubig natin. Mas madaling i-read yung sa tubig kasi yan o, ganyan lang. Para din lang sa Pinas. So, yung sa gas meter natin nasa baba. Mamaya pupuntahan natin. Guys, share ko rin lang dito guys, pagka yung mga nangungupahan, once na nakuha mo na yung tenancy agreements o yung key ng property, kay flat man yan o mga house, so automatic doon na yung mag-start ng pagbabayad mo ng mga bills, gaya nga ng sa kuryente, sa tubig, or sa gas. Kasi yung gas naman dito kasi centralized. Hindi na uso dito yung mga guys sa Pinas na mga tangke-tangke. So, medyo maganda ang sistema dito pabor sa landlord or sa owner ng property. Kasi nga dito, pag natanggap mo na yung tenancy agreement, doon na rin mag-start ang pagbabayad mo ng mga bills. And then, compulsory na kailangan mong i-transfer yung account sa pangalan mo, sa pangalan ng uupa. So, talagang malaking advantage yun sa owner ng property kasi ang advantage nun, kung yung tenant o yung nangungupahan ay magka-problema, hindi magbayad ng bills, takbuhan yung property, so ikaw ang hahabulin ng company kasi nga sa'yo nakapangalan. Ganun yun, compulsory dito yon. Kailangan mo dito pa kasi pag lilipat ka, kung tawagin nila, ang tawag nila doon, moving in. So pag magre-registered ka sa company na kung anong company gusto mo, like electric company, sa amin nga EDF, before kami ay Octopus doon sa Dunstable, pero pinili ko ngayon dito sa Watford na EDF. Yun nga, kaya nakapangalan na sa amin ni Shama, monthly may dumadating na bills, so malaking advantage yun sa owner ng property, wala na sakit ng ulo sa kanila kasi yung iba kasi minsan hindi nagbabayad, so biglang magpapaalam na sa owner ng property, pero ikaw ang habulin ng company kasi nga sa'yo nakapangalan. So yun guys, puntahan natin yung sa gas natin kung ano yung meter reading ng gas natin. So yun guys, tingnan natin yung meter reading ng gas natin. Nandito. And also guys, pakishare na lang ninyo or leave a comment kung sa Philippines ba ganito na rin, ang consumer na rin ang nagsasubmit ng na-consume mo, yung meter reading. I don't know, baka share-share ako ng ganito sa Philippines pala ganito na rin. Or kung saan mang bansa kayo nang doon, please pakishare naman kung anong sistema dyan. So nandito na tayo. Yan guys, so ito yung mga metro ng gas. 1, 2, 3, 4. Bali, apat na property ito. Ayan o. Ayan yung tubo papunta sa taas. Centralized na kasi dito ang sa gas. So tingnan natin yung atin. Ayan o. Smart meter na rin tayo. Ayan ang smart meter ng gas dito. So tingnan natin. Parang ganun din sa electric oh. Standing charge 000. Active price. Ito, import registered. Ito yung atin.
Import registered 0098.615 metric cubic, I don't know. Pero yan ang atin, oh. 0098.615 M3. Yan ang ating basa. Yan ang ating nakonsumo this month, guys. So ngayon, isasubmit na natin yung meter reading. So tingnan natin kung magkano ang babayaran natin kasi once na nasubmit mo na yon, yung electric bills, meter reading at saka gas ay automatic ipo-forward na rin nila kung magkano yung bill mo this month. Here you are guys, ito yung ating na-receive na email sa company. Send us your meter reading by December 26, 2023. <laughs> Na late na. Na late na, okay lang naman yan. So, ito, pwede natin submit my meter reading. So, let's see kung anong lalabas dito. So, ito yan. Submit your meter readings. How to read your meter. Ito yung sa gas. Ayan, no. And sa electricity ay ito. So, your last meter reading, yan, no? In-estimate na nila. 485. Oh my God. So, enter natin. Nag-estimate na sila kasi na-late tayo, oh. So, 0, 0, 0, 98 lang naman yun eh. Yung nandun, 98. And sa electricity is 0, 0, 0, 3, 1, 5. Bali, wag na raw yung, ignore na raw yung decimal point. So, ayan, submit natin. 00315. And this one, your last meter reading, 485. Oh, what is this? 0098. Okay. Try natin submit. Double check, 00098. And here, 000315. Okay, submit.
It's reading. Ganon kasi oh. Pagka hindi mo sinubmit, sila na ang bahala. Mag-estimate na lang sila. So ayun guys. 0098 and electricity is 00315. So let's see kung marireceive natin yung ating, oh, kailangan natin mag-login. So here you are guys. Ang may na-receive na tayong electric bill and gas bill. Magkasama na to. So account balance is 395.16. Oh, debit. <laughs> So dahil estimated yung meter reading, kaya ganyang kalaki. Oh, sobrang laki naman ito oh. 395. Last month ang binayaran lang natin, gas and electric is 160 plus pounds. Pero tumawag na tayo sa company since nga na estimated yung meter reading na sinubmit nila dahil na late nga tayo ng pag-submit, kaya mali, ganun kalaki. Imagine mo 485 yung ating gas. Ang accurate reading naman ay 98 lang. So sabi nila, sabi ng customer service, 3 to 5 working days makaka-receive tayo ng bagong bills kasi nga mali yung pinorward na bill nila sa atin. So yun ang hirap guys pagka talagang say busy ka, umasa ka na lang sa kanila sa estimated bills nila, malaki yung <laughs> babayaran mo. Kaya mas maganda talaga na alamin mo rin. Kasi madali naman eh, makinig ka rin sa ibang payo ng mga Pilipino o yung mga kaibigan mo English na mas maganda ikaw talaga mag-submit ng meter reading mo. Since nga wala silang pakialam eh, wala nang pumupunta ritong mga staff nila para makita ng personally kung ano ba talaga yung meter reading mo ng electric or ng gas bill. So, ayun, buti na lang alam natin to. Kahit pa paano, imagine 395 pounds, malaki-laki din yon. So yun guys, pakishare naman sa inyo kung sa Philippines ba ay ganito na ang sistema, yung consumer na rin nagsasubmit ng mga na-consume natin sa bill, sa electric or sa tubig. O kahit siyang bansa, sa mga Pilipino na saan mang bansa kayo nandoon, please pakishare. Okay? Thank you guys for watching Bimbo Cornejo Vlogs. Happy, Happy New Year! Thank you! Bye-bye!